Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning, good morning mga idol. Ngayon po ay nandito tayo sa likod, sa aking taniman ng dragon fruit. Ayan. May mga tanim po akong kamatis dito. Ayan. Ito yung mga kamatis ko. May mga bunga po, at may mga bulaklak. Medyo maganda-ganda po sila. Kaso nga lang po, yun nga po, kulang sila sa alaga dahil nga po sa nagdaan na <clears throat> maraming ginawa sa school at saka nagdaan po eleksyon, kinapos po sila ng pag-aalaga. Pero okay na po yan, yan po inaalagaan ko na maganda. Ayan po, marami po silang bulaklak ngayon. Tapos nga po yan, dinidilig ko po sila araw-araw ngayon. Tapos inilagay ko po sila ng pataba o abono. Ilagay ko po sila ng triple 14 para po gumanda pa yung kanilang bulaklak. Ayan po, bulaklak, saka yung bunga. Po, may mga bunga po sila ngayon. Ayan po sila. Ito pong dragon fruit, tapos na po yung pamumunga nila. Kaya ito naman po ay akin ng kinakat. Kinakat ko po yung mga magugulang at ginagawa ko pong cuttings. Gunting lang po yung ginagamit ko. Ito po yung mga bunga ng kamatis. Medyo marami-rami rin po ito. Yan. Ito yung bunga. Ito po yung maraming bunga. Yan po, basa pa po sila kasi dinilig ko po sila kahapon, ng hapon at saka pinabunuhan ko. Ngayon po ang gawin ko dito ngayon, ay yung taniman po ng sitaw dati, akin na pong lilinisin. Ayan po. Yung sitaw po yung nakatanim dyan. Dati, ay wala na pong sitaw. Lilinisin ko po sila ngayon. Bali magkabila po yan. Ito pa po yung kamatis sa kabila pala. <clears throat> Dati po kasi nakatanim dito, halo-halo, kamatis. Ito po talong, ay wala na pong talong ngayon. Kaya po ngayon, ayan. Bibili po ako ng sili. Baka po bukas, bukas po ng umaga, yung tatay ko pong sili dito, dadagdagan ko na bili para dito po sila ilalagay. Po. Para naman, yun nga, para hindi po sayang yung space. Ngayon po yung gagawin ko dito, yan. Madali lang po, gugupitin ko lang naman po yung mga tuyong mga sanga ng sitaw. At saka after po nun, dadamuhan ko po yung mga ano na yan. Tatanggalin ko po yung mga damo, tuyong damo dyan sa may plastic. Gugupitin ko lang po yan. Gugupitin ko lang po at saka tatanggalin ko. Yan. Yan lang po yung gagawin ko dyan. Mabilis naman po ang trabaho na to kasi nga po tuyo lang yan. Madali pong gupitin yan. Ang magtatagal lang po dyan itong pagdadamo dito at saka pagbubungkal. At kapag yan po ibinungkal ko, hahaluan ko na po sila ng chicken manure para ready na po sa pagtatanim ng sili. Ayan po ang gagawin ko dyan.
Ayan po, natanggal ko na yung mga ano sa ibabaw. Yung mga tuyo na ng sitaw po, na sitaw. Ngayon po eh, ang gagawin ko naman dito, bubunutin ko na po yung mga damo dyan. Yan. Lilinisin ko na po yan, saka bubungkalin ko na po yung mga lupa nila. Bubungkalin ko na po yung lupa at para malinis. Eh, meron pa po sa kabila, yung kabila pa po ang susunod ko. <clears throat> Tatanggalin ko rin po yung kabila na to. Yan po. Sige po, tatanggalin ko po muna to para mabilis ang trabaho ko. Ayan po. Ayan po, ganito po yung ginagawa ko. Binubungkal ko po yung lupa. Binubungkal ko po yung lupa dyan sa plastic na itim. Yan. Bungkal ko na po yan. Malambot na nga po yung lupa. At saka ko po nilalagyan ng taing manok. O chicken manure. O chicken dung. Ito po eh, matagal na po yung taing manok na to. Kaya, ayun nga po, kaya ano sila tuyong-tuyo na. Matagal ko na po kinuha to sa Cabiao. Yan. Tapos po ang ginagawa ko lang dito, ito po yung aking binubungkal. Ginaganyan ko po para pumailalim yung taing manok. Para, ayan nga po, para mabuhaghag yung lupa. At saka parang magiging silbing pataba na rin po nila pag lumaki po yung mga tatanim ko dito. Kaya po nitong sili. Sili po yung itatanim ko dito. Kasi nga po, bibili po ako ng isang tray. Dadagdagan ko na po yung bili ko para, yun nga po, para pag nagtanim ako doon, sa nilinis ko kahapon, dito po ilalagay iba kasi po wala pong tanim dito. Siguro po eh, yung sili naman eh, okay naman dito. At malapit din naman po sa tubig. Pwede ko na po siguro itong pagtiyagaan diligin ng hose. Yan po. Yan, ganyan na po yung gagawin ko dito.
Yan po eh, pag lumaki na po yung mga tanim at kakainin na po yan. Kakainin po niyan yung mga vitamins o nutrients na nandyan po sa taing manok o sa chicken dung. Ayan po. At saka para maging buhaghag na rin po yung lupa. Yan po ang purpose ng taing manok doon. So, at saka dinadamo ko na rin po itong mga puno ng dragon fruit. Ayan po, tinatanggal ko na po yung mga damo na natitira para gumaan po yung ugat. Para makalaya po ng ugat ng dragon fruit. Ayan po. Ayan yung mga bata. Ngayon po ay 11:35 na po ng umaga. Uwi na po ng mga bata. Ito po, nag-ready na po ako ng pagkain. Ang ulam po namin ay fried good kal. Ito po, hindi po tatanggal sa foil para mainit. Tapos po may sausawan kami dito na ginayat na mangga, sibuyas na puti. Tapos ito yung homemade na bagoong. Tapos siyempre ito yung toyo at kalamansi para dito po sa fried good kal. Ito po yung aming tanghalian. Ayan po. Ngayon po ay hapon na, alas 2 na po ng hapon. Simula naman po ng trabaho. Yan, ito po ako sa medyo malamig lang. Ito po ako sa ng mangga. Ayan po yung mangga. Ito ako sa taniman ko dito. Ginawa ko po dito ngayon, ay nilagyan ko po ng taing manok. Yan. Binadburan ko po ng taing manok sa ibabaw. At saka ko po gagambulin ngayon para po pumailalim yung tae ng manok. Yan. Tsaka para po kumalat. Kinakalat ko po yung taing manok. Yan. Para po kumalat. Tsaka para pag nagtanim ako ng sili, eh hindi po siya masyadong hindi po siya masyadong madidikit sa sili. Kaya po ginagambulan ko ganyan para kumalat. Yan po yung gagawin ko dyan. Bale, dalawang tuding po ito. Yan. Ano po siguro ganyan. Tatanggalin ko po yung mga bato. Yan, yung mga bato po kasi. Abala po kasi sa taniman yung mga bato. Kailangan po dito ay lupa lang talaga. Abala po yung bato sa taniman. Yan. Yan, ayos na po yan. Gaya po kayo na ron, ang ginawa ko kanina. Sa mga plastic na yon, pagyari kong bungkalin, yung po ay dinilig ko. Para po humalo yung taing manok dito sa lupa. Ganun po yung ginawa ko kanina. Yun po ay ready na po bukas yun. Ready na po bukas yun para taniman. Yan. Yan, ito po ay nire-ready ko na rin. Pagyari din po nito, pagkayari ko rin po itong mahalo na ganyan, didilig ko rin po. Ganun po yung gagawin ko dyan. Yan.
Para ready ready na po ito para bukas. Sigurado po bukas ay makakabili naman ako. Diyan lang po ako bibili sa Hain para malapit lang. Pagka po sa Pampanga eh malayo. Maganda rin po sana yung mga binhi ni Aga Seedlings, kaso nga lang malayo po. Kaya dito na po ako bibili sa Hain. Ano po, natanggal ko yung mga bato. Yun. Sige po, tutuloy ko po muna yung ginagawa ko para mabilis at marami pa po akong gagawin. Yan. Ito po yung fried goodkal. Binili ko po ito dito ala Paring Joe. Yan po sa may highway, sa may tapat ng Barangay Hall. Ito po yung fried goodkal na masarap. Tapos nga po, yung sausawan po. Ito nga, ginayat na mangga, sibuyas na puti, at saka yun po, yung toyo with calamansi, with chili. Ayan, napakasarap po niyan. Tapos nga po, ito po yung homemade na bagoong. Saktong-sakto. Nakalimutan ko lang po bumili ng kalamansi. Ay, ng kamatis pala. Eh, yun po. Hindi po ako nakabili ng kamatis. Pero titingin po ako doon, baka meron na akong hinog na kamatis. Ayan, sayang, mas masarap po kasi kapag may kamatis.